Ito na yung pangalawang hango natin sa baklad. Bali yung baklad dito, dalawang baklad na. Ito yung una, huling gawa. At tapos ito yung baklad na nakahuli ng 1.5, 1.6 tonelada. Ngayon maghahango ulit, mas marami, mas makapal ngayon ang hahanguin. Nauna na yung service ng baklad. Ayan. Tingnan natin yung huli ng baklad kung gaano karami. Ayan yung gulong, kasing laki dati, pero yung hangin mahina. Tingnan yung gulong, oh. Medyo malaki-laki din. Oh. Ayos, malaki pa yung gulong pala nakaraan, yung unang hango. Sa ngayon sa pangalawang hango. Ayan na yung baklad at ayan na yung service. Yung mga busero doon sa ilalim naghihintay. Habang papunta kami, eh, dandahan nila pinapaangat yung ang baklad. At ilalapat dito tapos titimbangin yan. Ganun pa rin, papakingin, papadala sa Maynila. Tingnan natin kung ilang box yung magagawa. O saan daw, saan daw yung turo. Ah, doon sa kabila daw. Doon tayo tatali. Yung baklad na yan, pabilog yan, pabilog. Tapos sa gitna, parang may space. Yung daanan nila, ito. Yan, yung mga kawayan, nakaharang. Para pag pumasok yung isda, ay matatrap sila. Kaya natin kung paano itali ni Bubong. Maya-maya pala nito, maraming dadating yan na maliliit na bangka. Tingnan natin kung ilang bangka tayo. Ayan, dalawa lang, dalawang bangka na tayo. Maya-maya yan, dami yung marami na yung tao. Doon pa rin yung doon pa rin yung bulsa. Pag angat niya, dadalhin yan dito, papalapit sa atin. Abangan lang natin kung gaano karami yung huli at gaano kakapal. Ayan na sila at papalapit na. Ano yung bula? Papasok yan sila sa, lalabas sila sa may pinto. At papunta dito. Abangan natin yung pag-ahon ng bulsa. Kung gaano karami. Maya-maya sisirin natin yan pag malapit na dito. Na makita natin yung view sa ilalim. Kung gaano kakapal at karami. At yung plastic natin ay pauwi na. Ayan yung plastic natin, ha. Pitong laot na yan sila. Jackpot. Puro buklo. Yan. Ngayon, pang pito ata.
Yan pala yung itsura ng ano, baklad, pabilog. Tapos sa pinakagitna niya may harang na ganun lang, naka-space. Sa gitna niyan may kawayan din na pag ganun, papunta doon sa tabi. Diyan papasok yung isda at pag nakapasok na, paikot lang ng paikot. Yung bulsa niyan dito sa gitna dito, sa loob, sa pinakailalim, yung bulsa. Pag sige niya, sisigin niyan, may malaking kulambo, mga ganun. Kasi ipitin papunta sa ano, ipitin papunta sa bulsa. Yung bulsa bubuksan. Pag nakapasok na yung isda, ayun, stuck lang doon. Papadamihin hanggang sa dumami at hanguin. At ito na, lumutang na yung ano, bulsa ng baklad. Yan na yung ano, bulsa. Lumutang na. Tingnan natin yung ano, yung laman. Ang grabing kapal, oh. Lutang, oy. May lanuan pa. Ayan, lanuan yan. Dami, ayun na. Si ano na, akyatan na. Grabe, bukal-bukal talaga. May alumahan, kalapato, lanhuan. Ayun oh, kapal oh. Kapal oh. Dami. Mas marami to sa ano, sa una. Ah, paikot. Ang kapal. Ayun yung ano, kalapato, ang dami. May mga ano pa, mga talakitok. Mga maliliit. At ito, bubuksan na rin yung bulsa. At may salok na. Yan oh, grabe kapal oh. Makapal, mas marami ito sa dati. Oh. Grabe kapal oh. Tinatanggal na ni Tupad. Si Katupad. Bubuksan na yung ano, bulsa. Sasalukin. Ito na yung sibot. Yung ano, pansalok. Yung laman sa loob.
Makapal yung kalpato. Ay, sinasalo ko nila.
40. Dagko nun eh kaysa ano? O si Yaya ni mo mga ikot suwa. Andre. Ano? Bantay. Uno. Dos.
Eh.
32.
Dos. Labig daghan. Kay Mado.
41. 41 nang. 41.
Di naman na natatangon sa kuan. Di naman madaog. Pula naman tani. Magkuwang na siguro. Ay, sila tawagan. Ah, tawagan kan?
Birahan sa birahan, birahan. Birahan, birahan, birahan.
Ay, sabay.
Ano magbiran eh? Hanap ba?
Oy, ay, ay, kanang bayang, ay, kanang bayang.
Bayang. Wala bayang oy.
Awas sa diri.
Kwinta.
Oo, oo.
Ah, tara, tara. Ah, tawag kwinta.
4, 5.
Na, awang kapin.
Kulang ka ba ng 2 kilo?
Ha?
Yun ang inaabangan nila, ilang buhos.
Left, left, left. Ah, sana, oy.
Ay, bong, kapatay ka bong, bong.
Tinaot na. Yo! Yo, baga pa sila yo. Baga pa sila, baga. Kamay na lang. Gusto na daw sila rin. Ah, bugat pa. Yan, makapal pa daw sila rin. Yeah, pilang timbang.
Kung ano yung matawanan ko. Tulo naman eh. Oh, na yelo.
Ay, bay, ala. Sama ning icer ay.
Ay, Kolektor.
Kuha mo ng tubig, bom. Bom, kuha dagat. Uga kayo.
Ah, tagagos ko niya.
Be, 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 be.
Ayan.
Isang taon niya.
Wala rin ka ng malaking pangulam, yo.
Eh, nanagbo man.
Ha? Ila?
39.
9. 9, 9, 9. Oh.
1. Ah.
Trabaho niya no, puno na eh. Nang ano na eh.
Oo, ako.
Tayo na kayo?
Pero kita mo na ko. Huwag ka bantay ang mamalasunay. Larga pa alas 4, alas 4, sa 4. 36.
Tingin ko na ko. Zero tingin.
Lahat lang
Wala yung lokso. Wala lokso yun.
39.
Antong nga mamulokso.
Yan itong loksoon. Para po. Kamay, kamay, isa kasi ba? Sa pambot. Ano magkuha ng yelo?
Dito na, ipakon man na dito.
Oh, dito pa igong yelo hapon dito, bod.
Ayan, ubos na. Nana, tara, putian.
Hoy, sito inyo, sito. Oy, kaduha mi Charlie.
Hoy, ang putian niya ha. Iyan lang na marsuna.
Go, duha mi Charlie.
Wala part, wala.
Lain na mo, wa.
Gamay na lang. Ay, pangulam na lang natira.
Lain lang kuno siya.
Ulam, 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 ulam. Ulam, ulam.
Ulam, idol.
Ayan na, sibot, sibot.
Dalawa kami nito, idol, kaya isang bulsa ang lalagyan.
Aw, jackpot.
Jackpot.
Ala, akong putian niya. Gison. Oh, bom, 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 bom. Oh, wala, wala, wala.
Hindi pa na. Oh.
Ulam, bom, bom.
Aray, oy, musulan.
Oh, next, next, next. Sige, kay butan raw sila, butan. Uy, samok. Wala, pangulam.
Ano na kay panghatag naman ni Kon. Pasgay.
Ayan na, pangulam. Sino hihingi ng pangulam dyan? Punta lang dito, dala ng ano, lalagyanan. Marami pa pangulam. Meron pa doon sa ilalim. Oh, ayan, meron pa.
Nag-andar, oy.
16 kabayan, 16, 16, ah, 17. 17. Ah, this one brother, 17. 17, di pa natatapos ikwenta. Ayan mga ka-TV Mix, mga brother, nakulangan tayo sa yelo. Bali sa corona to i ano, tawag ito. I-re-ice. Ipapakingin doon na. Ito yung nabawas.
Tapos aquarium, hindi pa nagagalaw yung aquarium, puno pa. Eh, yung aquarium puno pa oh. Punong-puno pa. Tapos yung napapaking 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pitong cooler pa. Marami pa dito sa loob. Tingnan natin. Dito sa unahan, kukunti na lang. Yan na lang yung natitira. At ito. Yung aquarium natin hindi pa nagagalaw. Nasa ano pa to? 500 plus kilos. O baka sobra. Kasi ano to, punong-puno. Walang halong tubig. Pure, pure ano lang isda. Ayan mga katimis, mga kabrader, hanggang dito na lang yung video natin. Tatanungin na lang natin sila pag uwi nila kung ilang cooler lahat ang na packing nila. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Thank you.